Ayan guys, mag-unboxing tayo sa aking ano sa TikTok order. Ito, ito, tsaka ito, tsaka ito. Ito muna yung unahin natin guys. Ano, alam mo guys, ano, iniipon ko itong mga plastic dito kasi ito, magagamit ko to. Ito, ginawa kong ano, yung lagayan ng diaper ng anak ko pag ano, pag hinubad ng anak ko yung diaper, diyan ko ibabalot bago ko ilagay sa basurahan namin. Ayan guys, ito guys, unang bukas ko. Sa TikTok ko to siya in order guys. Ayan. Ito guys. Ayan guys. Ito yata yung ikabit doon sa C R guys para ano. Ito yung in order ko sa C R guys para kabitan ng ano ng tissue. Lagayan ng tissue ito. Mm, ganito pala. Yes, ito guys. Lagayan ng tissue to. Ganun lang doon sa may tiles ba. Tapos, this one is basahan to guys sa loob ng C R guys. Basahan sa loob ng C R. Ay, apakan guys ba na para ano ba? Ayan guys, oh. Apakan doon sa C R para hindi madulas. Ayan. Dalawa. Tapos, ito, yung tsinelas yata yun guys na para doon sa ano, sa laundry area guys ba. Apakan ko doon sa laundry area kasi madulas din doon. Ito yata yung yes. Wow! Kaya pala mahal. <laughs> Kaya pala guys mahal kasi malaki naman pala. Mahal to siya guys. Kaya pala mahal kasi malaki. Ayan guys, oh. Ayan guys. Apakan ko siya sa ano, dun sa ano ba, sa pintuan guys. Ganun guys, oh. Pintuan. Iganyan siya ba, oh. Para hindi siya madumi. Ayan. Ito sa C R. Iganon ko siya sa C R. Tapos ito guys, lagayan ng mga sabon sa C R din guys. Ayan. Lagayan ko siya.
Ang ganyan guys ba, oh. Ayan. Ayan, mga lagayan ng sabon. Oh, so ayan guys. Ayan siya guys, <laughs> nagkalat. I-assemble ko muna siya guys. Ayan, assemble ko siya.